Ngayong gabi, 68 years old na magbabalot sa Bulacan. Hindi makapag-time out sa trabaho dahil balot na balot daw siya ng problema. At kilalanin ang champion biker ng Pangasinan na pagtitingnan mo ng malapitan. Aba, isang paa lang ang pinagpapadyak. Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Gaya ng kahit sinong padre de pamilya, pangarap ni Mang Avelino na mapabuti ang lagay ng kanyang mga mahal sa buhay. Sa loob ng napakahabang panahon, pinagsisikapan niyang gawin ito sa pamamagitan ng pagtitinda ng balot. Tirik ng araw nang lumabas ng bahay si Mang Avelino, dala ang ilang tray ng itlog. Nagpahatid siya sa tricycle papunta sa kanyang suking tindahan sa Meycauayan Public Market para maghango ng balot at penoy. Ititinda niya ang mga ito sa kanyang pwesto.
Ay, mahina na to.
Pag-uwi, agad niyang nilinis at minarkahan isa-isa ang mga itlog. Saka idiniretso sa kaserola at isinalang sa malakas na apoy hanggang maluto. Walang duda, master na master na ni Mang Avelino ang proseso dahil halos 2 dekada na niya itong ginagawa.
18 taon na. Tricycle boy ako dati. Ulanin, arawin ako sa tricycle. Nirayuma ako. Naglubay na ako. Mas minabuti ko pang magtinda ng balot.
Bumuhos ng ulan, pero si Mang Avelino, desidido pa rin magtinda.
Eh wala kaming kakainin ng asawa ko. Walang magpapakain sa amin.
Nagsimula nang lumakad si Mang Avelino. Ngunit kakaibang paraan niya ng pagdadala ng mga balot sa halip na basket. Gaya ng karaniwan, may tulak-tulak siyang digulong na adult walker.
Naawa sa akin kasi nakita ng anak ng engineer na bumaksak ako. May nakabangga sa akin ng basket ko. Umigtad ako. Kaya binigyan ako ng trolley.
Halos 2 kilometro rin ang nilakad ni Mang Avelino bago marating ang grocery store na kung saan siya pumipwesto. Agad naupo si Mang Avelino. Mukhang napagod din kasi siya sa layo ng nilakad. Lumipas ang mahigit isang oras, wala pa rin bumibili kay Mang Avelino. Kita sa mga mata niya ang pag-aalala. Maya-maya, unti-unti ring naglapitan ng mga mamimili.
Regular na kita ko. Mga 340 hanggang 380, ganun. Minsan, umaabot ng 4 mahigit. Hindi pare-parehas ang kita.
Sinamahan ng aming team si Mang Avelino hanggang gumabi. Kahit madilim na, hindi siya natitinag sa kanyang pwesto. Simula nang dumating siya sa kanyang pwesto, hindi pa rin siya kumakain. Nagkasya lamang siya sa isang basong kape. Ilang saglit pa, bumuhos ng mga suki ng kanyang balot at penoy. Kaya naman pala ginagabi siya sa pagtitinda. Nang magsarado ang grocery store, pagtungtong ng alas 9, sinimulan nang itulak ni Mang Avelino ang kanyang paninda pauwi.
Hanggang alas 9, makaubos ako kundi. Pinakagabi ko na yun.
Halos 2 kilometro naman ang lalakarin ni Mang Avelino. Subalit sa edad na 78 anyos, wala siyang reklamo dahil sa kanya lamang umaasa ang kanyang 18 taong gulang na apo, si Jana May, bagamat hindi niya ito kadugo.
Eh, yung mama ni Jana May, adopted ko lang yun. Iniwan nga sa akin si Jana May. Yun. Pinag-aral ko mabuti. Sabi ko, magtapos ka ng pag-aaral. Hanggang buhay ako, igagapang kita. 50 pesos araw-araw, isinusubi ko para sa kanya. 6 na taon na, pinag-aaral ko na.
Isa pa, gustong-gusto na raw sana ni Mang Avelino na ipatingin sa doktor ang kanyang misis na si Lydia.
Naliligaw, hindi makauwi.
Nadala niyo na po siya sa doktor?
Hindi. Eh, ako nga, hindi rin ako nagpapadoktor. Kasi puro pera yun. Wala naman akong pera. <laughs>
Mahirap man ang buhay, patuloy na lumalaban ng patas si Mang Avelino. Susubukan nating pagaanin ang kanyang pasanin sa pagbabalik yan ng kapatid mo. Mula sa sariling pamilya hanggang sa apo, lahat sila sinikap na buhayin ni Mang Avelino sa paglalako lang ng balot. Literal na mabigat na nga ang kanyang pinapasan. Ngunit dumaragdag pa ang mga problema.
Di tulad ng ibang magbabalot, halos hindi tumatayo sa kanyang pwesto sa harap ng grocery store si Mang Avelino. Tatayo lang siya kapag may lumalapit para bumili ng kanyang paninda. 68 years old na rin kasi siya at may mga iniinda sa katawan.
Naglalako pa ba kayo, Tay?
Hindi na. Hindi ko na kaya. Hirap na akong lumakad. Kaya nga pumupwesto na lang ako sa ano.
Para maengganyo ang mga customer na lumapit, hindi lang balot at penoy ang handog niya.
Chicharon, popcorn, pop rice, fish cracker, mabili rin yun. May araw na mabili yun. Pandagdag kita sa balot yun.
Pero ayon sa kanyang mga suki, hindi lang basta paninda ni Mang Avelino ang kanilang habol. Likas daw kasi ang kabutihang loob ni Mang Avelino. Kaya kahit mga bumibili, napapalapit sa kanya.
May sumasobra naman siya. Inaabot-abutan niya yung mga anak ko ng tinda niya rin. Pag yung nakakota na siya, may sobra sa kanya.
Kung nga eh, lagi mababasa sa ulan yan, kawawa nga eh. Bilib nga ako to eh, kung sa iba pa yan, sa bahay na yan, hindi na magtatrabaho yun eh.
Pati mga kapitbahay nagpapatotoo sa grabeng kasipagan at pagmamahal ni Mang Avelino sa kanyang pamilya.
Na-obserbahan ko po sa kanya, maano po siya, masipag po siya talaga magtinda. Responsable po talaga siya kasi pag nagtitinda siya, lalo na sa tanghali, namimili, andyan na may dala na siyang mga pagkain nila, lulutuin na lang ni Kalidja.
Tatalino po ano, kahit na umuulan, kahit may nararamdaman siya, gusto niya magtinda. Kasi apo niya, sinusuportahan din, binibigyan-bigyan din po niya.
Lahat ng ito sa kabila ng payat niyang pangangatawan at iniindang pananakit ng tuhod. Bukod dyan, nung makausap siya ng aming team, 3 linggo na raw pala siyang hindi makakain ng kanin.
Wala akong gana eh. Sinusuka ko lang eh. Ngayon, puro gulay ang kinakain ko.
Nang tanungin namin kung nagpapacheck up na siya sa doktor, heto lang ang kanyang sagot.
Wala na akong high blood. Magaling na.
Ngunit sa kanyang mga mata, kitang-kita ang tunay na dahilan. Kung sakali kasi nakakailanganin niyang magpagamot, wala na siyang ipanggagastos para rito. Pati kasi misis niya, kailangan-kailangan na rin daw magpadoktor. Sa kanya pa umaasa ang kanyang apo. Bilang padre de pamilya, hindi siya pwedeng maging mahina para sa kanyang mga mahal sa buhay. Kaya naman, kami na rin mismo ng aming team ang nagdala sa mag-asawa sa doktor upang ipatingin.
Based dun sa history na binigay niya, 2 years ago na siyang nasabihan na may hypertension. And nung tinanong ko kung umiinom siya ng gamot, hindi siya umiinom. So, for his case, yung pagkahilo, posible na dahil dun sa mataas na blood pressure. And yung pagsusuka po, pwede rin pong simptomas yan ng Uncontrolled hypertension. Pero ang hypertension po kasi unfortunately na once it sets in, no, hindi na po siya talaga gumagaling unless na maging regular po yung pag-inom ng gamot.
Posible po na ito ay dementia or yung sinasabi po sa Filipino terms na pag-uulyanin. Maaari po na ang dementia, hindi lang naman po siya yung parang nahihirapan sila sa activities nila, kundi nagiging makakalimutin din sila. And minsan may mga pasyente po na maaaring magkaroon ng mga kakaibang kinikilos katulad nung biglang aalis, tapos wala namang pupuntahan, o yung nagiging makulit, maraming tanong. Pero hindi naman po akma do sa sitwasyon yung mga tanong po. So yung kay Nanay Lydia po na may history po siya na as of last year, yung kulit ng kulit, minsan merong kausap na pero hindi naman po nakikita ng mga tao sa paligid niya. So with that, pwede po tayo magsimula ng mga gamot na maaaring mag-control po dun sa mga sintomas and also yung help po dun sa memory niya. Sa bahay naman po, we recommend din na iiwas po sa matinding stress ang pasyente. Hindi po dapat inaaway o pinagmamalupitan ang pasyente lalo na pag nagiging makulit. And also, it would help din kung regularly ino-orient po ang pasyente. So minsan, di ba, magtatanong siya kung nasaan siya or nalilito po siya kung anong petsa na po. Maaari pong ulit-ulitin lang sa pasyente.
Siya po yung nagpalaki sa akin simula nung iniwan po kami ni Mama. Simula nung mag-grade 12 po ako hanggang ngayon po. Kami dyan linggo-linggo.
Linggo-linggo? Aba, edi mabuti naman. Para lagi kong nakikita yung apo ko.
Salamat. <laughs> Kasi simula nung bata, ikaw ang nag-alaga sa akin.
Siyempre naman, sino pa ibang mag-aalaga sa'yo kundi ako?
Siyempre, nag-abot na rin tayo ng tulong pinansyal para sa pang-araw-araw nilang mga gastusin at pandagdag puhunan na rin sa kanyang pagbabalot.
Ito lahat?
Opo, lahat po yan.
Lahat ito? Ba't ang dami?
Lahat po yan sa inyo. Galing po yan kay Senator Raffy. May bigas pa sa likod tayo, baka hindi mo nakikita.
Mga dilata.
Kaya mga ilan yan.
Isang buwan yata akong hindi mamimili.
Hindi na ako mamimili. May ketchup na. Kompleto. Toyo, suka.
Yung maintenance niyo, Tay, ayan na, pinadala na rin ni Senator Raffy.
Eh,
Bukod po sa groceries, sa gamot, Tay, nagpadala rin si Senator Raffy ng dagdag puhunan po, tsaka panggastos niyo po.
oh. Naku, nakakahiya. Senator, napakalaking tulong nito. Sobra-sobrang biyaya ito para sa amin mula sa inyo. Maraming maraming salamat talaga. God bless you.
Dasal po natin sa kapatid mo na balutin pa si Mang Avelino ng proteksyon at katatagan upang patuloy na maitaguyod ang kanyang mga mahal sa buhay. Sa ating pagbabalik, champion biker sa Pangasinan na pang-Olympics ang husay, ang mas nakakabilib, isang paa lang ang kanyang gamit. Kilalanin natin siya sa pagbabalik ng kapatid mo. Matinding lakas at tibay ng pangangatawan. Yan ang kailangan ng sino mang nagpapangarap na maging atletang siklista. Pero hetong nakilala namin sa Pangasinan, ibang klaseng katatagan ang ipinapakita sapagkat ang kanyang pinagpepedal niya, isang paa lang. Chill ride lang naman sa una, pero biglang naging seryoso.
Umangat na sa kaliwa, Grego Molina! Tinasabog na itong ating grupo! Grabe! Ito na, dumikit si Grego Molina! Nagulat ako!
At ngayon, 10 years nang kumakarera at humahakot ng parangal si Grigo Bolinas, ang loading siklista ng Pangasinan.
So, sumasaludo tayo ito kay Grego. Interview, interview, interview.
Ngunit hindi basta-basta ang kanyang pagbibisikleta sapagkat ginagawa niya ito gamit lamang ang isang paa. Dito sa bayan ng Santa Barbara, nagsimula ang kwento ni Grigo na kilala rin sa kanila sa palayaw na Pox. Panganay siya sa walong magkakapatid, subalit si Grigo lamang ang may ganitong kondisyon.
Actually, nalaman ko na lang po nung medyo may isip na po ako na ganito ako pinaglihi sa alimango. Nung alam ko na yung sinabi nila. Wala po akong reaction kasi ganito talaga binigay ng Diyos kaya tinanggap ko na lang.
Dalawa naman ang mga paa niya, pero ang isa higit na mas maliit.
Sa kabila nito, lumaki si Grigo na mahal na mahal ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nanay Virginia. Siya nga raw ang number one cheerleader niya.
Tanggap ko po yung pagka-atleta niya kasi yun ang goals niya at masaya siya.
Yung family ko po, sobrang supportive. Kasi lahat ng mga sports na gusto ko ay sinusuportahan po ako. Tapos yung mga kaibigan ko po, yun, palagi po nila sinasabi na, sige, mag-ensayo ka lang, galingan mo. Para sa inyo lang din yan.
Ngunit gaya ng iba pang mga batang may pambihirang kondisyon, si Grigo naranasan din niyang maging tampulan ng tukso.
Sabi po ng aking mami na tuloy-tuloy lang, hayaan mo yung mga nagbubuli sa'yo kasi wala din silang karapatan na ganunin ka. Tapos ikaw, tao ka rin. Tapos kailangan mo talaga mag-aaral, makapagtapos ng pag-aaral para may pakita ka sa kanila.
Mapalad pa rin siya na nagkaroon ng mga tunay na kaibigan. Ang hilig daw ng mga ito, pagbibisikleta sa kung saan saang lugar na gustong-gusto rin daw sanang magawa ni Grigo.
Isa pong pangarap ko po yung mapuntahan ko po yung Baguio City po.
Pero ang tanong, paano sa kanyang kondisyon? Sa sobrang inspired ni Grigo sa mga kaibigan, natutunan niyang bumalanse sa bisikleta gamit ang isa niyang paa. Hanggang sa nakakasama na niya sa mga gala at naunahan pa niya ang kanyang mga ka-ride. Ilan din kasi sa mga tropa niya, kumakarera na raw talaga.
Doon sa mga tropa ko, nakakaingit po sa kanila kasi palagi po silang nakikipag-compete, nakikipag-competition na bawat ibang lugar. Kasi gusto ko rin sanang kumarera kaso hindi pa siya gaano ka-expert magbike po.
Nagbago ang lahat para kay Grigo na makilala niya si Jonas Sembrano, isang pulis na siklista. Normal ang pangangatawan ni Jonas, pero sobrang tiyaga nitong nagturo sa kanya, umulan man o umaraw.
Sabi niya, kung gusto mo talaga lumakas, sabi niya, mag-ensayo ka, sabi niya. Tapos wag mo nang pansinin yung mga tao dyan na dinadown ka lang, sabi niya. Ang importante, focus ka lang sa ensayo mo para medyo lumakas ka, sabi niya. Tapos kung may pupuntahan ako, chat kita palagi, sabi niya.
Sa kanilang barangay ang unang kompetisyon ni Grigo at dito nanalo siyang 8th place. Mula noon, sunod-sunod ang pagsali niya sa kompetisyon. Hanggang sa taong 2021, halos kasagsagan pa ng pandemya, na-discover at maisali siya sa Philippine team.
Nung reaction po ng magulang ko is medyo hindi po sila makapaniwala kasi talagang Isang paa nakakapag-bike po.
Yun nga lang, hindi pa nga siya nag-iinit sa team. Kinailangan siyang maalis sa lineup noong 2022. Dahil pa rin kasi sa pandemic, hindi natuloy ang mga competition na dapat nasasalihan niya.
Nung nalaman ko po na isa po ako na matatanggal dun sa lineup po namin is sobrang lungkot po, parang nawalan po ako ng pag-asa na mag-ensayo kasi totally sana yung paglaro po namin is yun masaya po, kaso yung natanggal po ako, medyo sobrang lungkot po ma'am.
Sa kabila nito, nagpatuloy sa ensayo si Grigo. Tuloy din siya sa pagsali sa local competitions. At nitong Hunyo, nangyari nang muli ang pinakaasam-asam niya. Kinuha siyang muli sa Philippine team.
Sobrang saya po. Ayun, pinaghahanda din po namin na makasungkit man ng kahit konting medal or anumang medal para may apply namin ulit po sa Japan po.
Ngayong balik national team si Grigo, tuloy-tuloy na rin ang pagsabak niya sa susunod na karera. Sasamahan natin siya sa paghahanda sa pagbabalik yan ng kapatid mo. Matapos maantala ng sunod-sunod na sama ng panahon, tuloy-tuloy na rin ang pagbabalik bike race ng pambato nating para-athlete na si Grigo. Mapalad kami sa kapatid mo na makasaksi sa kanyang naging preparasyon. Inabutan ng aming team si Grigo na nagpapatuka ng mga manok at kalapati.
Ang libangan ko po ay isang bike, tapos pag-aalaga po ng mga kalapati at mga manok po.
Marami sa mga kapatid nating persons with disabilities na titigil sa pag-aaral dahil sa hirap ng kanilang pinagdaraanan. Pero ibahin nyo si Grigo.
Nakapagtapos po ako ng elementary, tapos high school, tapos sa college. Ang kinuha ko pong course sa college is computer technician, tapos ang kinuha ko naman sa TESDA is housekeeping po.
Maya-maya pa, naggayak na si Grigo para makapagbisikleta. Itinabi niya muna ang kanyang saklay. Unang isinuot ang medyas. Sunod ang sapatos. Isa lang naman ang kailangan niya. Pagkatapos, ang cycling jersey. Saka isinuot ang helmet. Siyempre, safety first palagi.
Ngayong kumpleto na ang kanyang get-up, kinuha niya muli ang kanyang saklay, saka inilakad palabas ang kanyang bike. Kailangan magdoble ingat dahil may hagdan pababa. Pero mukhang na-master na ito ni Grigo. Sa pagsakay sa bisikleta, una muna niyang itinungtong ang maliit na paa sa top tube. Saka ipinedal ang mas mahaba niyang paa. Mukhang mahirap, ngunit smooth na smooth itong nagagawa ni Grigo.
Paulit-ulit pong bumabagsak, paulit-ulit din pong bumabangon para naman po matuto. Ang goal ko po yung makasungkit po ng medalya po sa SEA Games po. Yung paghahandaan ko po yung pag-iisayo, yung focus po sa mga laro na ganyan. Tapos gagawin ko po lahat ng aking makakaya.
Ngayon na pinaghahanda na niyang muli ang sarili sa pagsali sa mga kompetisyon, mananatili raw na nakaagapay kay Grigo ang kanyang pamilya.
Papasalamat po ako sa Panginoon kasi noong una hindi natuloy. Pero ito ngayong kwan, napili uli siya. Doon po ako na laging kwan, masaya. Kasi natuloy na yung pangarap niya.
Hindi naman daw dapat alalahanin ni Grigo ang kanyang training. Mula training facilities hanggang sa gamit, may programa para rito ang Philippine Sports Commission, lalo na para sa mga para-athlete na tulad ni Grigo. May pondo rin daw para sa financial assistance habang sila ay nagpa-participate sa mga kompetisyon, lalo pa kung ang atleta ay mananalo.
Maliban doon, we also fund their participation in mga world competitions, no, or other competitions outside of already mentioned, no. So after participation, what happens, no? So they're back here. So if they win, meron tayong Republic Act 10699, no, which is basically the Incentives Act, yun, Expanded Incentives Act. So if they win a medal, they get a corresponding incentive, no? And not only winning medals, but also breaking personal records. No? So we have that Republic Act. As mentioned, we also have a portion given to them from the PSC, Philippine Sports Commission. So, tapos of course, nandun pa rin yung private sectors who also add, no, if ever they do achieve something or break a record, no.
Bilang panimula, nagbigay na rin kami sa kapatid mo ng pangtustos sa maintenance ng kanyang bisikleta, pati mga bitamina na pampalakas ng kanyang katawan.
Thank you po, Sir Raffy Tulfo, sa pinaabot niyo pong tulong sa amin.
Maraming maraming salamat po. Sana marami po kayong matulungan na gaya namin po.
Si Grigo ay isa pa sa marami na nating mga patunay na madalas ang kapansanan ay maituturing ding lakas, lalo na kung sila ay may buong suporta at pagmamahal mula sa pamilya at sa lipunan.
Masasabi ko lang sa mga kagaya ko na PWD, huwag po mawalan ng pag-asa at magdasal lang sa taas at laban lang po tayo, kaya natin to.
Kung sakaling may mga anak sila na gaya ni Pox, huwag silang mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang ang ano nila para magaya niya si Pox na walang duda sa sarili nila.
Sa kahit anong karera, paminsan-minsan makakaranas ng problema. Pwedeng lubak sa kalsada o baka minsan wala sa kondisyon ng katawan o sasakyan tulad ng bisikleta. Pero sa huli ang tunay na nagwawagi, hindi lang yung basta nauna sa finish line, kundi yung bang nag-iiwan ng positibong marka sa bawat sinasalihan nilang laban. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.